Hindi ako si Mon, ako si Marlon. Pero kaya tara, samahan niyo ako dito sa Garden Capital ng Laguna, ang bayan ng Bae. Simbahan nga pala ang unang pinuntahan natin para magdasal at magpasalamat sa Diyos. Fiesta Bayeña nga pala ang ginaganap dito ngayong August 23 to August 28, kaya abot na abot ka pa. At eto nga pala ang bahay pamahalaan ng Bay, Laguna. Napakaganda. Kaya tara na, mag-ikot na tayo. May kanya-kanya nga palang mga booth ang bawat barangay dito. Talaga namang napakagandang pagmasdan at kailangan nyo na din dito magpa-picture. Talaga namang napakalikhain ng mga taga Laguna. Tingnan nyo naman ang mga ginamit nila sa disenyo. 15 barangay nga pala ang may entry dito. Kaya tara na, silipin natin isa-isa ang bawat booth nila. Kaya unahin na natin ang San Agustin. So ayan, tingnan nyo. Napakaganda ng gawa nila. At isunod na natin ang Barangay Paciano Rizal. So ayan guys, tingnan nyo. May mga tuyong palay, may mga prutas tulad ng saging, guyabano, may buko, may niyog, may durian, at ayan pa sa loob ang mga magagandang gawa nila. Ibang klase talaga ang mga taga Bay, Laguna. At eto naman sa Barangay Bitin. Tingnan natin kung anong meron dito. Mga tuyong balat ng mais ang gamit nila. Ginawa nilang bulaklak. So ayan guys. At meron din sila mga dayami. Eto naman ang sa Barangay Santa Cruz. So ayan, may mga prutas din tulad ng saging. May gabi, may kakao, may buko, maraming halaman. So ayan, mga tuyong dahon ang ginamit nila. Napakaganda. Ito naman ang sa San Nicolas. Bubungad agad sa'yo ang malaking santo. Napakaganda din. Simple lang, pero napakadetalyado. So ayan, may tinitinda pa sila dito. Ito naman ang Barangay Puypuy. Mga tuyong dahon din ang gamit nila.
At eto, may dayami pa sa itaas at napakaraming halaman. Dito naman tayo sa Barangay Dila. Mga tuyong palay din ang meron. Mga tuyong bunot. At ayan pa, mga tuyong suso na pinagdikit-dikit. Ayan naman ang mga tuyong palay at ang gamit sa pag-aararo. Ayan, parang may mga banig pa at ito, may malaking upuan. Hindi ko alam kung anong tawag dyan. At ito naman ang disenyo sa labas. Napakaganda, di ba? At meron din dyan banga, 2 piraso. Andito naman tayo sa Barangay Maitim. So ayan, marami ding gulay. May pakwan, may papaya, mga tuyong uyo, at marami pang iba. At meron din pala silang aquarium. Eto naman ang sa Barangay Kalo. So ayan, may mga walis tingting, mga dayami, mga tuyong dahon ng mais. Eto naman ang sa Barangay San Antonio. Napakaganda, napakaraming halaman. Talaga namang napakamalikhain. Meron din diyang aquarium. At eto, meron ding patubig dito. Aplaya, kay ganda. Ang Santo Domingo naman, merong hagdan sa gilid at may aquarium pa sa itaas. Eto ang mga disenyo nila sa loob. May mga pamaypay, may halaman, mga banig. Eto ang Barangay Trangka. Napakaraming buko. Meron ding mga papaya, may saging, mga iba't ibang klase ng puno, may durian, at meron ding atsara. Eto naman ang sa Barangay Masaya, mga tuyong dayami. So ayan, may malaking puno din. At tingnan nyo naman ang kisame at dingding. Napakaganda. Grabe. Ito ang San Isidro. Napakalupit nito. Talaga namang napakadetalyado ng gawa na ito. So ayan, meron din silang patubig. Talagang alam mong nasa garden capital ka ng Laguna.
At eto, ang panghuli, ang Barangay Tagumpay. Magtatagumpay kaya sila ngayong 2025? So ayan, ang loob, may mga itlog, may mga banig. At eto, maganda ang ilaw nila. At kung magutom man kayo dito, huwag kayong mag-alala dahil napakaraming mga tinda dito. Tulad niyan, mga prutas, may graham, may hotdog sandwich. Dito sa Christy Merienda, may turon, may lumpiang gulay, may pancake, may minani, may palamig. So ayan po ang minani sa hindi nakakaalam. Meron din dyan takoyaki. Meron ding burger. Eto naman ang Elna's Proben, chicken skin at trachea. At ayan, talaga namang matatakam ka dito. Hello po! Meron din dyan mga cookies, may muffins, at iba't ibang klase na banana loaf. At syempre, hindi dyan mawawala ang pambansang shawarma. Kaya idol, isang hagis naman dyan. Whoop! Ang lupit, kaya shout out sa'yo. Syempre, meron din dyan mga french fries, kikiam, may lumpia, may tokneneng, may chicken ball, at fish ball. Meron din dyan potato twister, flavored potato fries, may shawarma. So ayan si idol, isang hagis naman dyan. Ayos, panalo. 3 for 100 nga pala ang shawarma. Syempre, meron din dyan sisig. Meron ding Hong Kong style, noodles and dim sum. At andyan din ang Josh Ice Cream. Mamimili ka na lang ng flavor kung anong gusto mo. Andyan din ang pizza ni Pogi. May kasama ding ice cream yan. At meron din dyan Graham Ball, lumpiang toge, pichi-pichi at ang minani. Ayan nga po pala ang minani, kamoting kahoy na pinirito. Napakasarap po niyan sa hindi nakakaalam. At syempre, may mga tuhog-tuhog din dyan ni Idol. Napakamura lang nito. At eto, napakalupit magluto ng itlog ng pugo. Napakabilis ng kamay. Shout out sa'yo, Idol. At syempre, dahil nasa Bay ka, huwag na huwag mong palalampasin ito. Ang Monay Bae. Napakasarap nito, lalo na't mainit. At pumunta naman tayo dito sa may palengke nila. At eto, may namimingwit pa si Kuya. Ano kaya ang mahuhuli niya? At eto, marami din nagtitindang ulam dito. Ayan, mamimili ka na lang kung anong putahe ang gusto mo. Ayan, may tulingan din. At dito naman sa kabila, ay ito, mga ulam din. Napakarami din tinda nila.
Dahil maggagabi na, kaya kailangan mo nang bumili ng ulam mo. At meron din diyang inihaw na tilapia. 200 pesos nga lang pala, 1 kilo, luto na, may kasama pang sausawan. At eto nga pala, ang pangmalakasang sinaing na tulingan na maraming taba. Kaya pag nakita mong marami pa yan, bumili ka na agad dahil mabilis maubos yan. At eto pa, ang kulawong talong. Ganun din, mabilis maubos. Kaya shoutout po sa inyo, mga boss. So ayan, magutom kayo dito sa tulingan na to. At nung binalikan ko, wala pang isang oras. Ayan na ang natitira. Tatlong piraso na lang, buti na lang at umabot pa ako. Kaya hanggang dito na lang muna. Maraming salamat at nasayang ko na naman ang 10 minuto ng buhay nyo. Pa-like, comment, and share na rin ng video na ito para mapanood ng iba. At syempre, i-follow nyo na rin ang Facebook ko. Baka sa susunod, nasa bayan mo na ako. Adios!